Alam niyo ba ang tungkol sa Biringan City? Ayon sa mga kwento, ang Biringan ay isang lugar na hindi makikita ng karaniwang mata. Sinasabing tahanan ito ng mga engkanto, mga nilalang na may kakaibang kagandahan at kapangyarihan. May mga kwento na may mangingisda raw na bigla na lang nawawala sa gitna ng dagat malapit sa Samar. Ayon sa mga nakaligtas, parang may malaking lungsod silang nakita sa malayo. Maliwanag, moderno, at parang isang syudad sa hinaharap. Pero nang lapitan nila, bigla na lang itong naglaho na parang bula. May mga kwento din tungkol sa mga delivery truck na aksidenteng napapadpad sa Biringan. Nakakatanggap daw sila ng mga order mula sa isang lugar sa Samar. Pero pagdating nila roon, disyerto o kagubatan lang ang kanilang napupuntahan. Ang pinaka nakakatakot, may mga pamilyang nagkukwento na ang kanilang mga mahal sa buhay ay inanyayahan ng mga estranghero na sumama sa Biringan. Minsan, hindi na sila muling nakikita, pero minsan, bumabalik sila, pero parang may iba na sa kanila. Sa kabila ng lahat ng ito, walang makapagpatunay kung totoo nga ba ang Biringan City. Ngunit ang mga kwentong ito ay patuloy na nag-iiwan ng kilabot at tanong sa ating isipan. Kung kayo ang tatanungin, may katotohanan kaya ang mga kwentong ito? O isa lang itong malikhaing alamat? Ipaalam sa amin sa comments.